Bye.
Oh.
Nag-open na kasi yung mga visa OFW to Kuwait galing Pilipinas. So, anong mga ipapayo mo sa mga babaeng papunta rito sa Kuwait para maiwasan nila yung mga pakboy?
Ito. Ito, maganda to. Kung ikaw ay broken-hearted, huwag kang makikipag-usap sa mga lalaking bait-baitan. Pakbo yan!
Yun, grabe naman yan.
<laughs>
Pangalawa, huwag kang maniniwala na gentleman sa'yo ang lalaki kung ikaw ay single mom. Wala daw siyang pake sa past mo. Pakboy yan. At ang pangatlo, kapag niyaya ka ng lalaking kumain sa kwarto, mag-ingat ka. Pakboy yan. Ayan lang po ang mga palatandaan na pakboy ang isang lalaki dito sa Kuwait. Mag-isip, mag-imbestiga, huwag basta mag pakboy yan.